Kwento tungkol sa labis sa pag-ibig. Isang lalaki ang minsang nasaktan ng labis sa pag-ibig, sa trabaho, at sa sarili. Dahil dito, natutunan niyang hindi umasa sa tinatawag na second chance. Para sa kanya, kung may pag-asa, hindi mo kailangang hintayin ang pangalawang pagkakataon dahil araw-araw, habang may buhay at pag-asa, pwede kang gumawa ng panibagong pagkakataon. Kaya sa halip na hintayin ang second chance, nagsimula siyang gumawa ng sarili niyang mga oportunidad, nagsimula ng bagong negosyo, tinuruan ang sarili, at muling natutong magmahal. Hindi dahil may binigay na pangalawang pagkakataon ang buhay, kundi dahil siya mismo ang lumilikha nito. Aral: hindi mo kailangang hintayin ang second chance para magbago o magsimula muli. Habang may pag-asa, may daan at may kakayahan kang gumawa ng sarili mong pagkakataon. Ang buhay ay hindi tungkol sa paghihintay ng tsansa, ito ay tungkol sa paggawa ng tsansa.